Hello guys, uh, for today's vlog mga guys ay maglilinis tayo ng ating kadena. So start na kasi ngayon ng tagulan at uh, bumili tayo ng chain brush. Ayan. So ito yung So ito guys yung chain brush, no. Ayan. Para siya dito. Ayan. Tapos ito naman sa mga portion na hindi ma-brush, mga punasan. So ginamitan natin siya ng degreaser. Ayan. Bali yung degreaser guys, dito natin nilagay sa itong spray bottle na to para may pressure siya. Ayan. So pump lang natin. Kailangan din natin guys linisin yung kadena natin para tumagal yung kanyang buhay. Sa hindi siya mabilis lumuwag. Ayan. Pag napabayaan nyo guys, ganyan ang itsura niya. Kalawangin and then mabilis lumuwag. So let's go guys, babrush natin. So paalala lang mga guys, wag na wag po natin siyang papaandarin habang naglilinis tayo ng kadena. Kasi delikado to guys. Baka mamaya madisgrasya tayo. Meron akong friend na naglilinis siya ng motor niya. Nilinis niya yung kadena niya. Nakain po yung kanyang daliri. <laughs> Yan. So kailangan matyaga tayo dito guys.
Dapat ako. Napasikan ka. Ano ba yan? So ayan guys, subukan natin, tinanggal muna natin itong uh, engine sprocket. So ayan guys, matapos natin i-brush, subukan natin sprayan ng tubig. So ayan, tubig. Tubig to ah. Yun. Wala yung mga oil. Ayan. So ibabalik na natin itong sprocket. Ayan. Sobrang medyo kahit pa paano guys, malinis na siya. Saka natin lagyan ng grasa. So ayan guys, nahugasan na natin siya. Nabalawan natin na ng tubig. Punasan na lang natin.
Punasan natin yung portion na laging madumi. Yun. Tapos lagyan natin siya ng grasa. Ayan guys. Lagyan na natin siya ng grasa. So ayan guys. Uh, totally nalinis na natin to. Tapos nilagyan na natin ng grasa. Then binalik natin tong kanyang lock. Make sure guys na sakto lang yung pagkakahigpit niya. Medyo mahigpit pa yung pagkakabalik ko. Yan. So luwagan na lang natin mamaya. So ayun guys, uh, thank you for watching. Nandito na lang. Don't forget to like and subscribe.